Magandang araw mga kaubas. Ang gagawin natin naman ngayon ay maglilipat na tayo ng mga ating mga cuttings sa paso or sa mga plastic bag. Ito sila mga kaubas, yung ating mga cuttings. Ito bago ko pa lang yan na itanim dyan. So yan yung iba, ayan. Mga bago rin yan. Tapos dito pa yung mga nauna ko nang naitanim mga kaubas, yan. Buhay na sila mga kaubas. Ayan. Ito. Ayan. So marami ito mga kaubas. So ang unahin ko ay ito mga kaubas. Itong ating black grapes. Kasi kung makikita nyo dito, kasi transparent itong ginamit kong uh, paso or yung bottled na tubig. Ayan yung mga ugat to. Actually ano to, sumobra na mga kaubas. Dapat ito mga twenty-one days lang sana ay pwede na natin siyang uh, ilipat sa mga paso. Pero sumobra, isang buwan na to mga kaubas yan. Kaya humaba na yung mga ugat. Itong isa naman, uh, ito na, mayroon din to mga kaubas. Mapapansin ko dito, ayun, may ugat din doon. Ayan. So unahin ko muna to mga kaubas. So mga fifty pieces siguro ito, itong black grapes na to. So lilipat ko na sila sa mga ito ito ganito, mga pinaglumaan ko na to. Tapos yung iba, ito mga kaubas, yung gamitin nating paso. Dito natin sila itatanim para dito natin siya uh, palalakihin hanggang sa maging matured sila, hanggang maging matured yung ugat saka mga sanga, para gawin nating bare rooted mga kaubas na ipapadala ko sa mga ating mga kaubas na gustong makapag-avail nito. So let's go guys, ito yung unahin natin. So ito na yung ating mga grapes cuttings mga kaubas. So ang gagawin ko dito ay pressure lang ng tubig yung pang-aalis ko ng ating mga yung lupa na ginamit natin. Huwag natin siyang bubunutin na ganon, kasi pag binunot natin ay mapuputol yung mga ugat. So parang ganito lang yung gagawin ko mga kaubas. Parang lulusawin ko lang siya. Pwede rin biyakin dito, pero kailangan ko kasi itong uh, paso na to, itong plastic, kaya tutumba ko na lang mamaya. So ganyan lang.
So ayan, nakatumba na siya. So bubugahan ko lang ng tubig na ganyan para yung mga lupa ay tangayin ng tubig pababa, para hindi masira yung mga ugat. Ayan yung mga ugat, oh. Ayan. Although hindi naman siguro lahat ay may ugat ito, pero siguradong mas marami na yung may ugat. Ayan. So papakita ko sa inyo mamaya mga kaubas yung mga ugat, kung marami bang nag-ugat dito. Kasi mahaba yung video natin pagka ito ay sinuloy-tuloy natin na pinakita sa inyo. Ayan, dahan-dahan. Ayan mga kaubas, oh. Ganda ng mga ugat. Ayun, may mga ugat din yon. Pero yung iba mga kaubas hindi pa nag-ugat. Pero okay na yan, oh. Nagsisimula na siyang mag-ugat. Ayan. Oh. Ayan, mga kaubas, yung mga ating mga cuttings. Ito lang kanyang mga ugat. Ayan. Yung iba, hindi pa masyadong nagkaugat, pero okay na yung ganyan. Mabubuhay na yan mga kaubas. Pwede na natin ito tanim dito sa pot, sa mga pinutol nating mga galon, or dito sa plastic na ganito. Ayan. So gaganda ng mga ugat. Yan. So malapit na kayo magkaroon ng ganito mga kaubas pag ito ay napamatured ko. Tuloy-tuloy na yan na paglaki nila hanggang sila ay uh, gawin ko na siyang bare rooted mga kaubas. Ayan, lahat ito ililipat ko sa mga ganitong galon, mga pasong ganyan. Wala kasi talaga akong mabilihan ng mga ito, yung plastic na ganito na mas malaki sana mga kaubas. Kayang-kaya naman yan basta marunong yung nag-aalaga. So yan, mga two months pa siguro mga kaubas ay pwede na itong uh, ipadala sa inyo mga kaubas. Yan, so itatanim ko muna sila mamaya ulit. So ito na sila mga kaubas. Nailipat ko na sila sa kanya-kanya nilang mga plastic bag or sa mga cup. Ayan. Pagka ito naka-recover na mga kaubas ay ililipat ko naman sila sa mga pinutol kong galon, yung ganito. Ayan. Yan naman, sinubukan kong uh, ganyan yung naka-horizontal yung galon. Apat yung nilagay ko. Pero mas maganda tong ganito. Ito mga buhay na yan. Ayan. Merong isang nag-dieback doon.
Papaliwanag ko sa inyo mga kaubas kung anong nangyari dito sa mga susunod nating video. Ito yung mga iba. Yan. Sa pagka ito, naka-recover na sila ulit dito. Pag lumaki na siya ng mga isang dangkal at mayroon na siyang mga tendrils, uh, unti-untiin ko na silang i isasanayin sa sikat ng araw. So malapit-lapit na itong mga kaubas, itong mga uh, cuttings ko na maging bare rooted kasi naka-recover na yung iba. Yan pa, yan. Marami pa doon sa labas. Yun, nandun. Marami pa akong binilad doon. Mayroon ng mga nauna. So, update ko kayo ulit sa mga susunod kong video mga kaubas. Yan. Ito, kahapon ko lang to nilipat dyan. So, yun mga kaubas. At update ko kayo ulit. Pagka ito ay uh, magbabawas na tayo ng mga sanga. Tulad nito. Tatlo yung sanga niya. one, two, three. So, babawasan natin yan pagka naka-recover na sila ng maganda. So, ito pa. one, two, three, four. Yan. So, yun. Hanggang doon lang mga kaubas. Maraming salamat sa inyo lahat. Bye-bye.